Okay guys, luto tayo ng gulay. Dito po tayo sa rooftop kasi ayaw natin maamoy sa loob ng bahay. A small dry fish. And then, I'm cooking here. Yeah. Maganda. So, meron po tayong kalabasa, ala pakbet. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Simple food. Yan. Kasi sarap pag may sabaw. Yan guys. At mayroon po tayong dry tofu. So, dito tayo nagluluto sa rooftop. Yan ang rooftop. Dito yung kwarto natin.
Guys, ito yung ref natin. Ang liit, pero daming laman. Daming gulay. Ayan. Dito po tayo sa rooftop. Ayan. So, healthy food. Vegetable, mixed vegetable. Tapos, mayroon tayong sahog na tofu. Ayan. At ito, oh, yan. Galing pa tong Pilipinas. Yan. So, wala tayong pangtakip. So, takpan natin ng pinggan. Ay, ako yung aking alaga dun sa ibaba. Ayan, guys. Ayan. Guys, so i-off natin muna yung light natin kasi yung aking alagang aso dun sa baba, tumatahol na.